Masyado kang pakialamera eh. Magbabayad ka na nga lang eh. Ang dami pa sinasabi. Alam mo, Jalisha, dinala kita dito sa Dubai para tulungan ako. Hindi para magpabigat sa akin.
Ate?
Isha! Ay, pasensya na, Jalisha, ha? Hindi na kita nasundo. Ang busy ko kasi.
Okay lang, ate. Madali lang naman hanapin yung address mo, no? Tsaka okay na sa akin yung binigay mo.
Alam ko naman kasing magaling ka sa direksyon, di ba?
<laughs> Ano palang work mo dito, ate? Ganda ba?
Work ko? Sa office.
Ate, you mean admin works? Okay lang yan, ate. Huwag kang mahiya magsabi sa akin ng work mo, no? Tsaka, ate, alam mo, nag-search ako dito, yung mga kabayan na babae. Ano, napupunta lang sila sa mga admin assistant. Tapos yung iba pa nga, office-office pa nalalaman. Taga-research lang naman. Taga-type. Alam mo yun.
Alam mo, mahirap makahanap ng work dito. Kaya kung tutuusin, hindi ko alam kung, hindi ko alam kung paano kita matutulungan.
Ate, ang negative mo naman. Siguro naman matatanggap ako. Tsaka gagaling ako naman sa interview eh.
Well, sige, try natin. Subukan ko. Baka matulungan kita.
Don't worry, ate. Sisiguraduhin ko naman na hindi ako magiging kagaya ng mababang posisyon mo. Sige, ate ah. Dito ba yung kwarto ko? Pahinga muna ako. Nakakapagod kasi sa biyahe. Bye-bye! Kita tayo mamaya ah! Ate! May good news ako sa'yo!
Talaga?
Yes! Alam mo ba ate, natanggap ako sa trabaho na tinatrabahuan mo rin.
Talaga?
Diba? Diba ang saya? Tsaka ate, ang mas masaya pa doon, sekretary ako. Hindi ako admin works. The partida ate, hindi mo pa ako binabakeran yan. Ginalingan ko lang naman sa interview. <laughs>
Eddie, good. I'm so proud of you.
<laughs> Thank you. <laughs> Na-appreciate ko ate. Sa'yo.
May gagawin lang ako. <laughs> Isha, ikaw pala muna magbayad ng bahay ngayong month, ha? Ikaw na rin yung magpadala sa Pilipinas dahil naubos yung sahod ko eh. Naparami yata yung pag-check out ko sa online shopping. And mag-grocery ka na rin dito.
Teka ate. Mamamax ko na kasi yung credit card ko eh. Tsaka ate, 3 months na akong nagbabayad ng share mo. Bukod po ba sa mga needs mo, meron pa po ba kayo ibang pinagkakaabalahan?
Nagre-reklamo ka ba? Masyado kang pakialamera eh. Magbabayad ka na nga lang eh, dahil pa sinasabi. Alam mo, Jalisha, dinala kita dito sa Dubai para tulungan ako. Hindi para magpabigat sa akin. Pasalamat ka nga, dinala kita dito eh. Kung hindi, malamang sa malamang nabuntis ka na ng jowa mo na wala namang laman yung wallet. Magtigil ka nga dyan, nabubuisit ako sa'yo.
Ate, nagtatanong lang naman ako eh. Tsaka concern lang din ako sa'yo. Ate, hindi na tayo bumabata. Dapat nagsisave tayo para sa future natin. Ate, hindi tayo habang buhay OFW.
Anong sinabi ko sa'yo? Alis, di ba? Alis! Pakialamera masyado. Panganay ka ba?
I'm sorry guys. Cost cutting ang company natin ngayon. So, based sa performance and based sa tenurity, may mga kinoconsider kami. I'm really sorry, Jane. Lately, hindi maganda performance mo. Hindi mo nagagawa yung mga projects on time. So, you're one of the magpapaalam sa araw na to. And, Jelicia, since ikaw na isa sa mga tenure dito at saka ikaw ang isa sa mga pinakamalaking sahod, so we consider that also. I'm really sorry. If you have any questions, feel free to ask the HR. They will explain everything and also your settlement. So,
Ah, ma'am. Hindi niyo naman po pwedeng gawin to. Marami po akong binabayaran. May mga loan, credit card, upa dito sa Dubai. Marami po akong binabayaran, ma'am. Baka pwede naman pong si Jalisha na lang yung tanggalin niyo.
Actually, dalawa kayo ang tanggal sa company na to. I'm really sorry, Jane. So, again, if you have any questions, kausapin niyo lang yung HR, okay?
Yes, ma'am.
Have a good day.
Ate, hayaan mo na lang. Makakabawi din tayo.
Makakabawi? Ha? Makakabawi, Jalisha? Napakadami kong utang. Yung kotse ko, yung credit card ko, yung loan ko. Paano ako makakaahon nito, ha? Dalawa tayo. Dalawa tayong walang trabaho. Parehas tayong mabubulok dito sa bansang to.
Mali ka, ate. Kung nakinig ka lang sana sa akin na huwag yung maging magastos at pinaghandaan yung future, edi sana hindi ka nagkakaganyan. Nagkaroon ka sana ng pag-asa.
Pinagsasabi mo? Eh, parehas tayong walang trabaho dito.
Ate, may insurance ako. At may ipon. Pinaghandaan ko yun. Sinarado ko muna yung credit card ko kasi lagi mo naman nilulustay. Ate, please, this time, makinig ka naman sa akin. Kasi hindi tayo pwedeng habang buhay ganito eh. Magsimula tayo ulit ng bagong future. Magtulungan tayo. Para hindi na tayo maghirap. Ate, walang ibang magtutulungan kundi tayong dalawa.
Sorry, Isha, ha? Kala ko kasi nagkamali ako nung tinulungan kita papunta dito eh. Hindi ko alam, ikaw ba pala yung makakatulong sa akin. Thank you, Isha.
Tell me, do you think of me too? 'Cause every song just reminds me of you and it kills me. No, it was a mistake letting you go. 'Cause every song just reminds me of you and it breaks my heart. You're still here though we're apart.